Nasukat ang tibay at tatag ng mga enduriders na nagmula pa sa iba't ibang probinsya sa eight hundred kilometers Endurance Challenge ng Twistify Tourism Expedition na isinagawa sa San Jose City Sports Complex sa Nueva Ecija. Alas diyes ng gabi, start na pinakawalan ang mga participants patungo sa iba't ibang destination kung saan kailangan nilang kumuha ng pictures para katunayan na nakarating sila sa nasabing lugar. Unang photo opportunity ay sa Quirino Experiment Station sa Brahman Cow na kung saan dito makikita ang malaking baka. Sunod ang Aguinaldo Viewpoint palabas ng Banaue Rice Terraces. Sumunod ang Namitpit View Deck sa, sa probinsya ng Quirino. Dumaan sa Skyline pababa ng Candon, Ilocos Sur. At sumunod ay sa Bessang Pass Natural Monument kung saan na-enjoy ng mga riders ang nagagandahang kabundukan ng Sierra Madre sa Norte. Nadaanan din nila ang bayan ng Bontoc going to Sagada at highest point ng Pilipinas. Tumuloy din sila sa Kabayan Markers palabas ng Aritao Nueva Vizcaya. Hanggang sa magtuloy-tuloy naman sila sa marker ng Agila sa boundary ng Umingan, Pangasinan, pabalik ng San Jose City sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ayon sa magpartner at organizer ng Twistify na sina Karen Vargas at Kevin Gonzalez, ang tourism expedition na ito ay isang charity event para makalikom ng pondo para matulungan ang mga batang mag-aaral, lalo na ang mga batang katutubo na walang kakayahan na bumili ng mga gamit sa eskwela, lalo na sa pasukan. Isa sa mga alituntunin para makasali sa expedition sa bawat riders participants, bago mag-register ay pinagdala ng school supply na donation para sa mga mag-aaral. Nagpasalamat ang mga organizers sa Provincial Government of Nueva Ecija sa malaking tulong sa nasabing event na nagkaloob ng mga school supply at pagpapadala ng mobile kusina para sa mga participants ng mga riders. Nagpapasalamat din sila kay Mayor Kokoy Salvador at Vice Mayor Ali Salvador sa suporta sa pagpapahiram ng Pag-asa Sports Complex sa San Jose City. Congratulations sa lahat mga participants at finisher ng eight hundred eighty-eight kilometer runs ng Twistify Tourism Expedition. Grabe! Sobrang hirap ng dinanas pero sulit ang pagod dahil sa ganda at sulit na kagandahan ng Sierra Madre. Kasama si Jeremy Ramos, Smile Sopetan the third, para sa Balitang Unang Sigaw.